Unbox tayo ng galing sa ito, pinadala sa atin eh. Pinadala ito sa atin ng taga ibang planeta. Oh, oh, dito lang kayo humingi. Oh, yan, oh, yan, oh. Kaya ito, ano kaya itong pinadalang ito? Galing daw ito sa ibang planeta. Binigay lang. Oh, ang ganda ng lagayan. Di karton-karton pa siya. Oh. Yeah, ano kaya ito? Ano kaya ito? May box-box pa siya. Paano ba pagbukas? May box-box.
Pag ganun mo.
Uy! Ang ganun pala yun. Nga. Ang ganito pala pagbukas, oh. Aba. Wow, ganda. Ang ganda. Oh, nasan pa? Meron pa kaya? Ay, yun lang pala. Wala nang iba. Ganda ng box, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, salamat po sa inyo. Ayaw magpabanggit ng pangalan. Ito daw, oh. Oh, ha? Ano kaya to? Oh, ha? Ito lang ay para sa akin lang. Oh. Oh. Oh, ha?
May bag?
Wow. Marami pong salamat sa inyo. Sa inyong pagbibigay. Oh. Ito. Ayan, oh. Wow. Hmm. Wow, ganda. Ayan, oh. Thank you po sa inyo. Kaya hindi salamin ko.
Give me na lang to.
Huwag mo pa, akin yan, akin yan, akin yan, akin yan, akin yan. Huwag mong paglaruan yan. Hindi yan paglalaruan. Salamin na natin, tingnan natin. Wow, ganda. Ganda niya.
Bear.
Oh. Maraming maraming pong salamat sa inyong ibinigay sa akin. Oh, ha? Ito. Ah, ano ba ito? Haluan nga ninyo kung magka, kung ano ito. Oh. Marami pong salamat sa nagbigay. At parang ayaw magpa, ano, magpasuot.
Palibasa ngayon lang naka, naka ano, nakapag nagkamera ng ganito kaya hindi marunong. Kasya naman pala eh. Pinahihirapan ko pa sarili ko. Hmm, pinahirapan ko pa sarili ko eh. Kasya naman pala eh. Oh, ha? Wow. Thank you. Thank you po sa inyo. Mag-asawang nasa Italy. Marami pong salamat. Ayaw nyo magpabanggit ng pangalan? Salamat. Oh, ito'y nakita ko sa YouTube na nagtatrabaho ng mabuti, kaya yun. Pong salamat ha. Ito po. Hmm, ito ang lalagyan, no? Marami pong salamat sa inyong lahat. Pag-ingatan natin to. Sige po. Ingat po kayong lahat dyan. Salamat po. Oh, ayan, oh.